1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay na po. So yun, mga boss papi. So waiting tayo sa booking. Holiday, November 2 ngayon mga boss. May mga lumalabas pero mabilis mawala. <laughs> So another vlog na naman tayo ngayon. O check natin kung makakarami ba tayo o marami bang booking. Kahapon ano lang ako eh, alas 3 pasado. Pakita ko sa inyo. Walang booking. May lumalabas kaso mabilis mawala. So sasabayan natin yan. Yung mga malataas ang account dito sa Lalamove. So oras natin 51 mga boss. Sana maging maganda yung ano natin ngayon, deliver, maging smooth lang. Basta kumita lang tayo ngayon ng sakto lang para kahit papano meron tayo panggastos. Naubos na sa Baguio eh. <laughs> So balita ko kayo pag meron na tayong booking mga boss. So abang-abang na lang. Let's go! Ma'am, pick up ma'am. Doon na bayad ma'am. Salamat. Init. So yun mga boss, nakakuha na ako ng ating first booking for today, November 2. Wala pa tayo nakukuhang kasabay niya mga boss. Pero pipilitin natin, nakakuha na agad. Yes, my babes. <laughs> Hindi na nagbilang. Hindi na nag-join. Talagang nakakuha agad natin. 3 kilometers from pick up nito, Tandang Sora. Papuntang Santa Mesa mga boss. Pwede na itong kasabay kahit papaano. Tara, pick upin muna natin. Sana makarami tayo. Medyo mainit-init. Let's go! Jules Francisco po. Picturean ko lang.
Sige.
Okay.
Pa-picture din ako, bossing.
Ay, sige po.
1, 2, ayos na. Thank you.
Doon na bayad niyan, kuya.
Doon na po.
Salamat.
Wala. Wala pang ano, wala pang kita. <laughs> Okay na, kuha na natin yung kasabay natin. Papuntang ano yon mga boss? Santa Mesa. Booking natin, Tandang Sora, Valencia, Tandang Sora, Manila. 145 tsaka 141. Tara. Medyo traffic dito sa Himlayan kasi dito yung ano, sementeryo. So, let's go, let's go. Norbert. 145.
Kano?
145 sir.
Ah.
Okay, salamat sir, salamat. All goods mga boss. Nakitip natin, oh. 145, binigay sa akin 170. 25 pesos. <laughs> Oh, oh. Benamanos. Tapos yung Santa Mesa natin, biray na natin. Sakto, tinatawagan ko pa lang si sir, nandito na siya sa baba. Maganda. Kasi doon pa lang ako, tinatawagan ko na, nagre-ring lang eh. Oh, goods, goods. Yung ano natin, Santa Mesa natin, mga boss, nakasabay, ano na lang, 4.7 kilometers. Tara. Let's go. 151, madam. Salamat. Thank you. Okay na. Hanap na tayo ng another booking. Opo. Kay Diana Grabador. Papuntang Cubao. Salamat. Okay na. Item pick up. Tapos, yung booking na to mga boss, Santa Mesa papunta ng Cubao. Tapos nakakuha ko ng booking na habang papunta ako rito. Ano naman, Santa Ana papunta naman ng ano, Marikina, Abono. 400 plus lang. Pick upin muna natin mga boss. Go! 1, 2, 3, 410 sir, no?
Ah. Kayo si ano, no?
Daniel Dala. Papuntang Marikina, kuya.
Ah, papunta Marikina. Teka lang sir, ito po. Ah po. Ah. Salamat po.
Thank you sir, ha. Salamat. Asya, kuya. Okay na mga boss. Bike parts, Abono ng 410. Papuntang Marikina. 202. Tapos yung isa 114. So Cubao muna tayo. Pwede pa sana tayo kumuha ng pooling kaso bibira ang pooling ngayon. Kasi nga ano, holiday. Pero kung ordinaryong araw, kaya natin tukuha ng pooling.
Head northwest on Calle Cordel Pilar.
Pero goods na muna to. Let's go!
Ay.
Barya, as in, kasi wala na akong.
Papa, sige po, okay lang. <laughs> Salamat. Thank you. Tara. Next drop off na tayo mga boss. Marikina Gaming. 7.2 kilometers. Let's go! Woo! Samantha. 612 po. Ah, barya. Pambari. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay na po. Salamat. Thank you. Sige po. Thank you po. Okay na mga boss. Laki ng ano natin doon. Laki ng tip. 700 yung binayad. Dapat ang total lang ni ma'am ay 612. So 88 pesos yung ano natin doon. Tapos yung <laughs> kanina pa, may tip din tayo. Nag-ano kasi ako doon. Nag-antay. Baga umalis pala si ma'am. Pero hindi naman katagalan yung pag-aantay ko. Halos mga 15 minutes mga ganyan. Nagugutom na ako. Kain muna ako mga boss. Hanap lang ako ng ano, ng makakainan. Update na lang. Papuntang SM North kuya. Oo, kay Liz de la Peña. Sapatos. Doon na bayad sir, no? Salamat. Okay na. Item pick up tayo mga boss. Ito booking natin Marikina to Bagong Pag-asa sa SM. Update na lang mga boss. Pag may kasabay na, sana masabayan pa natin. Marikina tayo ngayon ha. Let's go!
Tas, ano na din po yung shipping.
Sige po. 146 ma'am.
Ayun na po, picturean ko na lang.
Ay, salamat. Ay, sige. Thank you. Okay na.
Maybe this time 150 tayo, 4. She's stuck in his life on me. All goods na mga boss, nakuha tayo ng booking na kasabay natin. Bali ito na yung booking ko. Marikina, Bagong Pag-asa sa SM, tapos Marikina, Marilag, Project 4, 146. Binigay sa atin doon 150. May tip tayo dyan na 4 pesos. Let's go! Oras 2:12. Bumabakbak pa rin sa kainitan. Marikina, let's go! Woo! Picturean ko lang. Thank you. Okay na.
Magkano lahat?
Mag-add na lang siya ng 70, boss. Kahit wala ng parking kasi doon ako sa mga Grab.
Hmm.
Bali ano to, 20 na lang kuya sa akin.
Magkano lahat?
To 20.
220?
Sapatos siya. 780.
780.
Abot kaya?
Ah, abot yan. Nakarami na, nakarami na. Malakas yata ngayon ah.
Wala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lay mo na, Chief. Baka sobra, Chief.
7. Pay na lang ako 50. Kung wala kang coins. Ayos na.
Salamat, salamat. Okay na, malaki tip natin doon mga boss. Okay na mga boss. Bali ano yun? 142. Tapos binigay na sa atin doon ay 250. Kasi inakyat natin sa taas. Nagpadagdag na lang ako. Kasi nga naka-duty si ma'am. So ano yun? 142, 58 plus 108. Grabe. Ang lalaki ng ano natin ngayon ah. Sulit, sulit yung biyahe natin. So hanap na tayo ng another booking. Alas 3 pa lang mga boss, maaga-aga pa. Kuha pa tayo ng maganda-ganda. So tara, let's go! So item natin mga boss. West Ave papunta ng ano, San Juan. Sana masabayan natin mga boss. Kahit mga Mandaluyong or Makati. Abang-abang tayo saglit. Update na lang mga boss. Let's go!
Ito, nakakuha ko agad mga boss, oh. Papuntang Mandaluyong. Dito ko pipick upin sa Timog. Tara. 1.8 pick up.
Okay.
Ay, na pala.
Ayaw ng ID.
Ay, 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 pagi.
Ilocano yung sama ko dati.
Ay, Ilocano. Okay na, Chief.
Okay na.
Salamat, salamat. Okay na, nakakuha tayong kasabay mga boss. Ay, no. Diliman, Mandaluyong. Yung, <laughs> di ba sabi ko kanina, antay lang tayo saglit pero nakakuha agad. Mandaluyong, 6.6 lang yung Mandaluyong natin. Kasi hindi naman tayo palayo sa pick hindi tayo palayo sa booking na pinikapan natin na kasabay. Kumbaga palapit tayo sa may Mandaluyong, <laughs> sa San Juan. Kaya goods. So tara. Tuloy-tuloy yung double book natin ngayon na parang normal na araw lang ah. <laughs> Mas marami ang booking ngayon kaysa kahapon yung 1. Yung 1 talagang ano eh, matumal eh. Halos di nga ako makapag double book eh. May lumalabas kaso malayo ang pick up. Ito marami, maraming booking. O talagang ano lang, talagang tadhana o sinuwerte lang. So tara, let's go! 135.15. Salamat. 163, ma'am. Salamat. Thank you. 170. May tip tayo, 7 pesos. Rap tayo booking. Kap.
Ay, diretso pa ako doon.
Kay Bem Perez.
Awa.
Ayun.
Paingatan mo daw kasi mamahalin daw yung laman.
Ah, sige po. Hindi mo babasagin, ma'am?
Di ko alam, basta ingatan mo lang daw.
Ah, sige. Salamat. Bem Perez, ma'am, no?
Salamat din.
Bem Perez.
Ah, paingat lang po ah.
Oo. Salamat. Okay na mga boss. Goods na, goods. Nakakuha tayo ng booking dito sa Mandaluyong papuntang Tandang Sora. Dito sa California Garden. Tapos nakakuha na kagad ako ng kasabay. Papunta naman ng Bahay Toro. Paid by wallet. Pick upin muna natin.
Sir, sir.
Ay. Kay Ismael.
Apa. So, sir, wait lang. Babayaran niya kasi ako eh.
Ay, sige po. Ito sa computer.
Sa computer yan, sir. Ah, wag mo lang patungan, sir, if ever may lalagay ka pa.
Sige. Ito lang yun sa ibabaw. Okay na mga boss. Nakakuha na tayo ng booking kasabay. <laughs>
Laga mo.
May aso! Nakuha tayong kasabay, yung ano, yung Bahay Toro. Project 8. Ito yung booking natin, oh. Yung una natin pinick up, Mandaluyong Tandang Sora, 154. Tapos Mandaluyong Bahay Toro, 155. Paid by wallet. Sabay uwi. Oras 4:43. Mga alas 6. Tapos na to. Let's go! Sir Sid. Dito lang. Salamat. Okay na. Binasic lang na. Ay, one way yata ito. Next drop off na tayo mga boss. Tandang Sora. 2.7 kilometers. Hapon na, hapon na. Oras 5:20. Sakto nga, alas 6. Tapos na tayo. Let's go! Sige ma'am, huwag mo muna patayin ma'am ha, para ma-guide mo ako.
Sige po. Pasok niyo lang kamay niyo tapos pa-left, kuya, para mabuksan niyo yung lock.
Itong gate. Bakit di po makontak yung anak niyo ma'am?
Opo. Eh, hindi po, baka tulog.
Ah.
Walang signal, hindi na ano eh.
Ito ma'am, papasok na po ako ma'am ha.
Okay, sige. Basta picturean mo ha.
Tapos, ano ba to? Ayan.
Makita mo dyan, kuya, yung ano, yung silya na puti na kahoy.
Ito ma'am, yung may motor. May Mio rin dito na motor ma'am ha.
Ha?
Yung sasakyan nyo ma'am, NFO number.
May pink na motor?
Oo, Mio.
Pink na motor? Pink po?
Opo, Mio.
Opo. Sige kuya, basta lagay niyo po sa silya. Silya na puti. Ipatong niyo lang po dyan. Yung bag.
Ito ma'am, pinatong ko, picturean ko na lang ma'am.
Okay na po? Okay, sige kuya. Tapos ano, yung GCash number mo pati name po para may GCash ko ha. Andito lang ako sa palengke.
Sige, sinend ko na ma'am sa number nyo ma'am yung GCash ko po.
Ah. Okay, sige kuya. Pa-picture po, pa-picture.
Okay po, okay po. Salamat.
Thank you po. Bye, bye. Sige po.
Ayun na mga boss. Tayo na yung naglagay sa loob kasi walang tulog ata yung magre-receive dito. Wala na yan. Bali yung bayad, GCash na lang ni ma'am. Aga po. 5:34. Tapos na tayo. Tara. I-send na lang naman na yun ni ma'am yung GCash natin. So, goods na. Ilang oras lang yon. Umalis ako 10 pasado na yun eh. 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Wala pang 6 eh. Ano pa lang eh. 5:35 eh. So, ano pa lang. 7 hours mahigit. Mga 7:30 ang ano. Ito't kalahating oras ang ating biniyahe.
Ngayong holiday, November 2. So sa booking natin ngayon mga boss, eh goods na goods kasi lahat ng booking natin eh nasabayan natin. Walang single book na nangyari. Hindi gaya ng November 1, eh may single book tayo na ano, na deliver kasi nga pahirapan ngayon, mas marami-rami yung booking ngayon eh. So kung ikaw ay nahihirapan sa pagkuha ng booking, mapa-holiday man or mga regular days, base na yan sa ano mo, sa pagdi-deliver mo. Iwasan mo na mag-cancel, tapos boss! <laughs> Iwasan mo na mag-cancel, tapos panatilihin mong maging maganda yung ano, yung rating mo. Tapos mahalin mo yung trabaho mo. Huwag mong ano, bara-barahin. Kumbaga bigyan mo siya ng halaga para pag nagawa mo at pinahalagahan mo yung trabaho mo, syempre may balik yan sa'yo. Para bigyan ka rin niya ng magandang booking. So check na natin kung nakailang booking tayo. So yun, nakaano ako mga boss, 10. 10 booking, tapos sa 10 kumita ko dyan ng 1,206. Tapos yung mga <laughs> ano natin dyan, mga tip, tapos mga padagdag. Tansyahin nyo na lang mga boss, malaki-laki yun, siguro mga 200 plus. So sabi ko nga kanina eh, kahit saktong kita lang, eh kahit pagbigyan tayo ngayon, pero hindi lang sakto yung binigay sa atin, talagang malaki, halos wala pang 8 hours yun ha. Kumbaga sa trabaho parang dobleng ano na yun, dobleng kita. Di ba? So thank you Lord. At nakauwi ako ng ligtas. At sa mga bumabiyahe pa, ingat mga paps, ride safe. Importante makauwi tayo ng ligtas sa ating mga pamilya. So hanggang dito na ang vlog ko mga boss. Salamat na agad sa mga nagla-like, comment, and share ng mga videos ko. I love you all. Hanggang dito na lang. Peace out. Yeah. Laban lang.
Kay Daniel dala vlog. Dito marami kang pwedeng matutunan. Kay Daniel dala vlog. Realidad sa kalsada ang mga eksena. Kay Daniel dala vlog. Bawat biyahe may katumbas na istorya.